Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang sa tingin ninyo makakakuha ng corona ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So, ayun na nga guys, malapit na ang finals night ng Miss Universe Philippines. And then, of course, malapit na rin tayo maglabas ng final hot picks natin para dito sa Miss Universe Philippines. Pero syempre, bago natin gawin yan, guluhin muna natin ang mga isip ninyo para sa inyong final hot picks. So, guys, eto, talakayin natin ngayon kung sino nga ba ang umaariba talaga at lumalaban ng todo-todo dito sa competition ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So ito na nga guys, bukas na malalaman natin kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines. So nakaka-excite, no? Talagang alam ko lahat kayo ay naghahanap na ng kasagutan sa inyong mga tanong. Kahit din naman ako, hanggang ngayon ay iniisip ko pa din, sino nga ba ang magiging Miss Universe Philippines? Yung nakakakuha nga ba ng maraming award? Dahil isa dito si Winwyn Marquez na talagang humakot ng siyam na award dito sa Miss Universe Philippines competition. At hindi imposible talaga na siya kanya mapunta ang corona ng Miss Universe Philippines kasi sa galing na ipinakita ni Winwyn, Diyos ko, walang question. And then, iniisip ko din na ano ba, sa bago ba mapupunta ang Miss Universe Philippines? Yung tipong hindi natin napapansin na tinatawag na dark horse, pwede rin ba mapunta to sa mga frontrunner katulad ni Miss Laguna na pinag-uusapan ngayon na talaga isa din sa malakas sa corona para sa Miss Universe Philippines? Or masungkit kaya to ni Bohol na isa sa mga pinakamagaling din pagdating sa communication skills? At pwede din naman na mapunta kay Oriental Mindoro na nagpasabog ng bonggang-bongga noong preliminary competition evening gown. So, kanino nga ba?
So, diyan talaga nag-iisip tayo kung kanino nga ba mapupunta ang corona ng Miss Universe Philippines. Pero ang sigaw ng kadamihan, Ahtisa Manalo for the Miss Universe Philippines. Isa to sa mga inaabangan ngayong taon na to kung ang pagbabalik nga ba ni Ahtisa Manalo ay magtatagumpay na siya sa pagsungkit ng corona ng Miss Universe Philippines, di ba? So sa mga ipinakita din ni Ahtisa Manalo, talagang hindi mo rin masasabi na nako, malabo. Masasabi mo din na tama lang at sa nangangamoy corona. Ang tanong, siya kaya ang kumuha ng corona? So, dito sa Miss Universe Philippines, nahati sa tatlong kategory ang mga kandidata. Una sa mga veteran, katulad ni Sultan Kudarat, Siniloan Laguna, Muntinlupa, Taguig, Quezon Province. Sila yung malalakas na veterana na nagbalik dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Kung pag-uusapan natin yung performance nila ay talagang masasabi natin, nako, mukhang sila ang hahawak ng posisyon ng top five at hindi imposibleng mangyari yon. Kahit ako naniniwala ako na pwede tayong gulatin ng limang to na sila ang mag-dominant ng top five at hindi sila magpasingit. Pero kung pag-uusapan natin yung mga performance nila, ay talaga namang masasabi ko, iba ang kanilang performance na ipinakita dito sa kompetisyon. Si Taguig, nako, pag tinignan mo siya, talagang hindi ka mawawala sa paningin mo sa kanya dahil sobrang ganda ng ipinapakita, ang ganda ng mukha. So, sabi ko nga, kung gandahan din ang pag-uusapan, isa si Taguig talaga sa pwede mong sabihin maging Miss Universe Philippines. Pero ang tanong, si Taguig nga ba talaga ang hinahanap ng organization? And then, isa din dito sa mga nakikita natin, si Sultan Kudarat. Si Sultan Kudarat na nag-perform ng bonggang-bongga during preliminary competition, sa closed-door interview, sa tawag dito, uh, meron din siyang ipinakita talaga at binuga sa swimsuit competition at saka syempre yung evening gown kung paano niya execute, talagang masasabi ko, I think si Sultan Kudarat isa to sa mga makakarating talaga sa dulo ng kompetisyon. At dyan din si Siniloan Laguna, my gosh, sobrang ganda, sobrang sexy. At masasabi ko din na wala din tulak kabigin kung eloquent din ang pag-uusapan. So, tignan natin. Muntinlupa, Diyos ko naman, <laughs> wala na tayong masasabi kay Muntinlupa kundi perfect, <laughs> di ba? So, Quezon Province, Quezon Province, my gosh, kung Diyos ang pag-uusapan, I think I will go for Quezon Province talaga. Mm-hmm. So kung hahabulin natin yung Miss Universe na pattern nila ngayon na ganda-gandahan ng mga pinagkukuha, I think I go for Quezon Province. And then sa mga frontrunner, isa sa mga pinakamalakas talaga sa frontrunner na baguhan is Laguna. Talagang wala naman tayong masabi kasi from the beginning until now, talagang sinasabi na lahat, I think Laguna ang mananalo dito at hindi imposible kasi sa ipinakita niya, very consistent at aminin nyo man o hindi, malakas talaga ang laban ni Laguna. So depende na lang yun kung paano mo titignan yung ipinapakita niya. Next is Baguio. Baguio, I think isa din to sa mga talagang minahal natin sa competition na to at nakita din natin kung paano siya mag-perform. Talagang sasabihin mo din, nako, ang lakas din ni Baguio. And Pasay. Si Pasay, my gosh, wala akong masabi kay Pasay kasi talaga naman, talaga naman. <laughs> Si Pasay ay complete package na nating masasabi. Height, beauty, and then body. Oh my gosh. So, sabi ko nga, bahala na. And then, Cebu City. My gosh, si Cebu City, no? Grabe din si Cebu City. Lumalaban, consistent. Mula sa closed door interview, evening gown, and swimsuit, plakado. Kaya sabi ko, hindi mo rin pwede talagang mawala sa listahan mo ang pambato ng Cebu City at hindi imposible na bigla niyang makuha ang corona ng Miss Universe. And then, Ifugao. Oh my gosh, kay Ifugao. Grabe. Sobrang wala akong masabi kay Ifugao. Sobrang grabe ang galing ng ipinakita sa competition na to. Talagang sabi ko, standard of beauty. Isa si Ifugao sa masasabi mo na talagang pwede rin talagang maging Miss Universe Philippines. At ito, isa to sa mga kinakatakutan ko kasi maaaring hindi natin napapansin. Pero sabi ko nga, ito mula nung lumaban to noon sa Miss Bohol, sabi ko, yung nanalo to, sabi ko, my gosh, yung pambato ng Bohol, ang lakas maka top five. Si Tara Goldman. Yes, si Tara Goldman ang isa sa mga pwedeng manggulo bukas sa competition. Yung kumbaga, pwede niyang sirain ng todo-todo yung ating listahan ng Miss Universe Philippines, di ba? So, depende sa magiging ano niya, laro niya bukas sa competition. Pero wag mong isnabin ang galing ng Bohol kasi baka mamaya hindi natin namamalayan sa kanya na pala nakatutok ang spotlight, di ba? And then, sa mga dark horse, eto naman, yung mga tipong hindi mo inaasahan na bigla na lang pak, oh, andiyan dyan, syempre, si Isabela. Oh my gosh, si Isabela.
I love yung evening gown niya. Swimsuit, talagang panalo ang eksena niya. Evening gown, talagang masasabi mo, wow, high class, di ba? Sobrang natuwa ako dito kay Isabela. Actually, hindi niyo siya nababa, hindi ko siya nababanggit sa mga vlogs ko. Pero syempre, after ng prelim, nakita naman natin na nag-perform. Maganda ang execution. So, why not, di ba? So, isa siya sa mga masasabi ko na possible na maglaro dito at pwede niya rin sipain <laughs> yung mga malalakas, di ba? Hindi natin alam. But tignan natin. But Isabela, isa siya sa mga nakikita ko na talagang maganda ang performance. Oriental Mindoro. Mm-hmm. So, kung nagawa niyang mapansin noong preliminary competition, ano ang gagawin niya sa coronation night? So, nakita naman natin. Actually, kung titingnan mo yung gown, hindi naman ganun kabongga eh. Parang ano eh, parang hindi siya ano, kumbaga parang hindi ganun ka talagang pulido. Pero maganda yung style, di ba? At magaling kung paano niya dinala. Alam niyo kung ano talaga ang nagpasabog doon, yung veil na sobrang haba talaga na takaw pansin plus nakita mo yung mukha niya at nasabi mo, wow, she's pretty. Pero hindi ko nga lang din alam talaga kung nagustuhan nga to ng mga hurado. Pero para sa akin, she's one of the best nung, nung evening gown, di ba? Tarlac. Oh my God, si Tarlac. Pretty face, performance, yung evening gown. Sabi ko nga, i-consider kong dark horse itong si Tarlac. Maaaring hindi mo mapapansin, pero pwede talagang biglang bumulusok to sa top five, di ba? Batangas. Oy, in fairness sa laro ni Batangas, parang feeling ko sobrang pulido. From the day one, talagang hindi natin napamamalayan, pero from preliminary competition, closed door interview, evening gown, swimsuit, oy, naglaro itong si Batangas. So, isa siya sa mga kinoconsider ko na I think, oho, plus ang haba ni Batangas, hindi mo pwedeng isnabin eh, di ba? And then, Davao City. My gosh, the Davao City, she's one of the best sa mga dark horse candidates na hindi mo napapansin. Pero grabe ang performance na ibinigay. Medyo wondering lang ako kasi hindi niya nga natanggal yung ano. So, hindi ko alam kung may demerit yun o wala. Pero kung wala, I think Davao isa to sa makakapasok sa semifinals for sure. Di ba? Nueva Ecija, Nueva Ecija. Oh my gosh, I love her. Oho. I love si Chanel Olive kung paano i-present yung sarili niya. But a little bit awkward, yung may mga pag-ganun-ganon. Siguro tanggalin niya lang yon. Gawin niya lang na talagang fierce and smile. I think winner. Ang tangkad, ang gandang tingnan, ang haba. So, ang tanong ko, Papasok kaya si Nueva Ecija or si Chanel Olive dito sa prelim ng competition, ah, sa ano, semifinals ng competition ng Miss Universe Philippines? Hanggang saan kaya ang mararating niya? Yan yung inaabangan ko. Iloilo City, in fairness ha, nag-perform din si Iloilo. Isa siya sa mga gusto ko, sa mga nakita ko dito sa competition at talagang masasabi ko, oy, lumalaban ng Iloilo City. Romblon, magaling din ay pinakitang performance ni Romblon at talaga namang masasabi natin, my gosh, ang ganda ng execution. Camiguin, oh my gosh, si Camiguin. Isa din si Camiguin talaga sa mga masasabi mo na grabe, ang ganda ng laban. Panalo. Iligan City. Oh my gosh, si Iligan. I love yung yellow gown. Doon sa swimsuit round, gusto ko yung lumabas siya na talagang pack winner, di ba? Kaya sabi ko, ang tindi talaga ng candidates ngayon. Oriental Min Occidental Mindoro. I love Occidental Mindoro. Yung kung paano niya i-present yung sarili niya, lalo na sa evening gown, ay hindi din nagpakabog. Gusto ko yung, yung pagiging ano niya, competitive. Ayun yung nakikita mo sa kanya na talagang lumalaban. The way she looks sa camera, the way kung paano siya mag-project, and then talaga yung smile, killing smile, di ba? And then, Malay Aklan. Oh my gosh, si Malay Aklan. Iba din ang ipinakitang performance talaga ni Malay Aklan. Very consistent. Ang cute niyang tignan. And then, I love the way kung paano niya execute yung kanyang mga galawan during uh, swimsuit and evening gown. Talagang isa din si Malay Aklan sa mga tinitignan ko. Sila yung mga nakikita kong kandidata na talaga namang masasabi mo, oh my gosh, sino ba ang ipapasok mo sa top twenty? Sino ba ang ilalagay mo sa top ten? Sino ba ang mananalo dito? Kasi talagang sobrang hirap. Ito ba ay frontrunner or veterans? Ito ba ay dark horse or frontrunner? Ganun yung pwedeng maging laro dito sa competition na yun ng Miss Universe Philippines Coronation Night. Ito yung taon na kung tutuusin, iilan-ilan lang naman ang naglalaban. Pero dahil sa madami sila, talagang nagugulo ka talaga kung sino ba ang sa tingin mo aangat o mawawala. And then, eto, isa dito sa mga question, di ba? Kasi di ba kapag Hakot Award ka noon, hindi ka nananalo. So ngayon, dahil magaling si Winwyn Marquez, so tingin ba ninyo, kay Winwyn nga ba mabibigay ang corona ng Miss Universe Philippines? And then, Laguna or Bohol. So sa tingin ninyo, sino ang aangat sa top five para sa competition na to? Or sino ang possible makakuha ng corona between Laguna or Bohol? And then, Ahtisa and Winwyn. Sino kaya sa kanila ang makakarating sa top five and then sino ang magla-last two standing? Ito ba ay si Ahtisa Manalo at saka si Winwyn? Nakikita nyo ba ang pwedeng mag-last two standing ay si Laguna at saka si Winwyn? Or si Laguna at saka si Ahtisa? Or Ahtisa or Bohol? And then, Siniloan Laguna. Possible kaya siya ang makasungkit ng corona ngayon ng Miss Universe Philippines? Dahil isa din sa mga talagang magaling sa competition na to ay si Siniloan Laguna. Siniloan Laguna or Sultan Kudarat. So tingin ninyo, sino sa kanila ang susungkit ng corona kung sakaling silang dalawa ang mag-last two standing sa competition? Taguig or Baguio? Sino ang makakarating sa top five? Aabot kaya si Taguig? Or si Taguig kaya ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines? Or si Baguio na nagkaroon ng problema itong makar- makaraan lang, di ba? So, medyo mahirap. Pero tingin mo sa kanilang lahat, Ahtisa Manalo na kaya ang susungkit ng corona ngayon taon na to ng Miss Universe Philippines? Matutupad na kaya ang pangarap ng kabaklaan, <laughs> di ba? Na maipadala ang Ahtisa Manalo. Lalo na ngayon dito sa Thailand gagawin ang Miss Universe Philippines. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, sino ang dapat sa kanilang ipanalo ng Miss Universe Philippines? At sino ang final hot pick mo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun, so mamaya abangan ninyo yung live ko para mas mapag-usapan pa natin ng husto ang laban ng mga girls dito sa Miss Universe Philippines. And then, abangan ninyo ang final hot picks ko malapit na. So, yun. So, syempre, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!